Hello guys, ayun guys, pupunta kami sa ilog. Magpasyal kami sa ilog sa may tulay. Kasama namin yung mga pinsan nila. Saka yung pamangkin. <coughs> Paigid kayo! Narabis na pala yun, no? Baba tayo karayan, oh. May tulay, mainit naman. Baba tayo sa may ilog yan, oh. Juliana.
Pagnaan dito.
At awan pag manandi da?
Awan.
Yung kali da?
Malamang.
Hmm. Hmm.
Flood control na
Sumana, oh.
hindi sira-sira yung flood control ng La Union.
Oh.
Hindi.
Pasyal daw sila sa ilog, guys.
Union.
Sabi ko kasi wag mag-ispat, nag-ispat kay awan manunod ko. Sabado pa ko mama-expire dito man. Talaga ganyan. Kwan pag ispat talaga kasta. Ha?
Ano bang bahay dito? Bansan.
Hindi kayo nang yuli, hindi na lako na. Tindahan. Eh, gigil eh. <coughs> Bilisan nyo ah, nagbayag kayo. Nya. Ay, gigil eh. May dala pang baby. Anya mo nata kami papans. Paigid, mama. My God, mama. Bilisan nyo ta, masikip dito eh. Ang tagal naman nila. Mama. Paigid. Yan guys, nandito na kami sa ilog, sa may tulay. Ay, oo, pinataas pala nila yan, oh. Oh, dali lang, dali lang, dali lang. Ah. Ah, naglubog mo, Juliana. Ang init pa naman, sabi ko dun sa baba eh. Wala na, pangit na pala eh. Pangit na pala yung ilog. Mainit! Ha?
Hindi na malinaw yung ilog. May daanan naman yata yung ginawa nilang pispan.
Isa?
Ayun. Saan? Na, ay, uh, hindi malinaw ang tubig, guys. Malabo ang tubig. Uy, wag.
Ano?
Ay, wala nang talagang karayan. Alin na! Mahulog ka na. Andan dyan si ate mo. Tingnan natin doon sa gitna. Halika. Mahulog ka. Ali. Diyan na iga, ma'am. Iga man, ah. Wag mo ipa-panita pababa.
Ay! Ay!
Hmm, oh, wala na. Ang labo na ng tubig. Hindi na malinaw ang tubig ng ilog, guys. Ayan. Wala nang tubig. Mababa na. Dati nakaraan na malalim pa ngayon. Wala na. Ang baba na ng tubig.
Titi kami. Ay, gusto. Kan kan kupul. La la tongyong waden. Aso. Aso. So. So. Ato platong kumbem.
Sa kabila.
Punta bem. Aso. Lain bem. Ay. Ay tabem. Ay, apa dah?
Ay, may aso. Nag-aaway ang aso.
Hey! Hey!
Thank you for watching. Bye-bye. God bless everyone.